Yan si Siopaw guys, oh. Nag, nasa scratch post, sinisira na naman. Ni-repair ko na lang yan guys kasi wala kaming mabili nung malaking yarn. So ayan, maliit ang nabili namin. So ni-repair ko siya. Ayan, sinisira na naman niya, oh. Sinisira na naman. Maninira talaga yan. Oh, kasi, kasi ginupitan ko yung kuko niyan, hindi siya makascratch. Pero yung ipin naman niya ngayon, ang pinangkakangangat-ngat niya dyan. Ayan. Yan. Ang pandak-pandak na nga ng scratch post natin, oh. Kay Kisame pa yan, nung baby pa. Mm. Ngayon, hindi na siya mahilig mag-scratch. Kaya, ayan. Tapos, yung toy naman niya rito, yung toy naman niyang latest lang to eh. Yung ano, nawala na yung isang bola, yung may tunog. Ayan. Yan naman ngayon ang ini-scratch niya kasi may nabibili pa lang ganito, oh. Ini-scratch talaga pala yan. Mm, ayan, ayan, ayan. Pati kamay ko. Yan. Mm, pati si Choco nag-i-scratch din dyan. So, ayan. Sige. Mm, ginawa ng higaan ni Choco. Yan. So, good morning guys. Maaga pa. Medyo iinit siguro pero parang hindi rin makulimlim eh, oh. Dadalhin ko mamaya sa vet si Clover. Kasi last shot niya ng eight in one. Asan si Clover? Ay, ayan pala. Nasa likuran ko. Ayan oh. Mamaya aalis tayo ha. Maligo ka. Dahil hindi ka maliligo ng one week. So, ayan guys. Ang aming umaga. Ulit. Napa, paulit-ulit lang din. Paulit-ulit lang. Excited? Excited? Ano yan, Punggok? Sobrang excited mo. <laughs> Ganda ng mata ni Punggok, guys, oh. Makapal ang kanyang pilik mata, oh. Kahit na ganyan lang yan, kahit ay aspin lang yan. Makapal ang kanyang pilik mata pag tinitigan mo, ang ganda. Lalo na to si Clover, oh, brown eyes Clover. Brown eyes yan. Mm. Ito si Itim, wala. Ayan, mukha lang siyang ano, creepy. Yan, mukha lang creepy si Itim. Malaki. <laughs> Pogi ka ba? Ah, pogi daw siya. Pogi daw siya. O, tumataas. Pogi ka ba? Pogi ka, Itim? Mm, para ka na namang nagmamarcha yung dalawang paa mo, oh. Para ka na namang nagmamarcha. Ayun yung dalawa, guys, oh. Yan.
Si Kisame nagtago na kasi lagi nilang binababag. Lagi silang nagbabardagulang tatlo. Kasi sila lang naman yung magkakasing laki, oh. Yan. Sige, mamaya ah, mamaya may palo kayong dalawa sa akin pag may umiyak ha. Yan. Gusot-gusot na yung buhok mo, Choco. Gusot-gusot na, oh. Ay, nako. Sige lang, maglaro lang kayo, wag mag-away. So, ayan, balik tayo dito, guys. Kwentuhang aso. Kwentuhang aso, di ba? Alam nyo naman yung nangyari kay Yoda, di ba? Yung na-discriminate siya doon sa sa restaurant, yung Balay Dako. Yan. Yun, di ba? Hindi lang siya ang nakaranas noon. Pero ako, ang dala ko guys ay si Choco. Kasi nga, syempre, excited kaming kumain. Wala namang, uh, ibig kong sabihin kasi, nakakakita naman talaga ako sa mall ng mga aso na dinadala ng mga fur parents nila doon. So, inisip ko okay lang naman kasi wala namang na- signboard na bawal ang pet. Kasi ganito yun guys. Yung kakainan namin ay, nakapila na ako, dala-dala ko si Choco. Siyempre, karga-karga ko siya kasi hindi ko naman siya pinapa, pinapalakad. Kasi nga, o-order kami ng pagkain kasama ko yung anak ko. Ang nangyari, naka-order na kami. Nag-iintay na kami sa table. Ang mali namin kasi hindi namin alam kung okay lang ba yung pet, hindi kami nagtanong, wala lang, as in, wala lang. Fault ko talaga yon. Pero wala nga kasi akong nabasa na pwede ang pet or hindi pwede ang pet. Kasi yung mga iba kasi guys, may nakikita akong pets are not allowed. So syempre, siguro ka ako nakita naman nung cashier tsaka nung mga crew na may dala akong aso. Wala naman silang sinabi. Pero inisip ko na lang, ah okay. Kasi nakita naman nila sinasayaw-sayaw ko pa si Choco eh. Yung liit ba naman ni Choco eh. Kaya ayun. Ang nangyari, dinag, nakaupo na kami sa mesa. Si Choco ay pinaupo ko na kasi may tatlong upuan doon, bakante, wala namang nakaupo. So pinaupo ko si Choco sa isang upuan. Pero sa ilalim guys ha, hindi sa ibabaw ng mesa. At in between namin ng anak ko. Ngayon, nung isusubo ko na, eh di, eto na pala, isinerve na yung pagkain. Wala lang yung nag-serve, okay lang din naman, wala namang sinabi. Nung isusubo ko na yung in-order naming pagkain, isusubo ko na lang guys ha, isusubo ko na lang. May lumapit uli sa akin na crew. Ang sabi, Ma'am, sorry po. Bawal po ang aso dito sa loob. Ha? Sabi kong ganyan, nagulat ako. Bakit naman ganun? Di nyo sinabi, nakapila ako kanina doon. Tapos eh, nakaano kayo, naka, nakatingin pa nga yung cashier sa akin, ka ako. Cute-cute pa nga siya kay Choco. Tapos wala naman kayong sinabing bawal pala. Eh, isusubo ko na nga lang tong pagkain, sa kanyo sinabing bawal. Tapos sabi, ang sabi niya sa akin, ang paliwanag niya, ma'am, sorry po kasi magbibigay tayo guys ng treats. Ayan, kanya-kanya silang favorite. Kasi may nagreklamo daw na isang customer na bakit daw nila pinapapasok ang aso, eh kainan daw yon. Ayun guys, si Choco, oh, ay si, si, si Siopaw, oh, nasa lababo. Ganyan siya kakulit. Ngayon, sabi ko, ba't naman ganun? Sabi ko, sa isip ko na lang, sab-, bakit ganun? Customer daw, may nagreklamo daw na customer. So, syempre, wala tayong magagawa. Ayoko nang makipagtalo, pero sa totoo lang, na high blood talaga ako, nagalit talaga ako. Pero sabi ng anak ko, ma, tara na. Sabi ko dun sa, sa ano, nag-serve. So, paano tong pagkain namin? Eh, hindi naman to take out. Kumbaga, naibuyang-yang na siya. Sabi niya, ma'am, ipapak na lang namin, take out nyo na lang po. So, ang ginawa namin, tinake out namin yung pagkain. Tapos, doon kami sa food court kumain kasi open area naman siya. Pwede siyang may aso. So, yun ang aming masamang experience. Kaya guys, tuwing dadalhin namin si Choco or itong mga to sa mga open air na lang. Kunyari sa Tagaytay, yung mga garden doon. Pero ngayon kasi hindi na ako dinadaanan ng pinsan ko, wala kaming sasakyan. Kaya hindi na kami makaalis nitong mga dagol na to. Dito-dito na lang sa malapit sa amin. Nag-i-bike lang kung saan lang dyan. Ganon. Pero pag marumi kasi yung kalsada guys, hindi ko sila nilalabas kasi eh, mahirap na. Baka makakuha sila ng mga bakterya dyan o kaya anong mga, ah, dumi-dumi, di ba? Mahirap na. Kaya ayun ang aking kwento. Hindi naman sa na-discriminate siya, kundi may customer daw na nagreklamo. Kasi si Choco naman yung dala ko guys eh. Si Choco ang dala ko. Kumbaga maliit lang talaga siya. Pwede mo ngang ibag eh. Yan, kumain na sila ng treats. Kaya minsan talaga, lalo na sa Aspin, talagang madidiscriminate talaga. Kasi yung friend ng anak ko, pumunta kami sa, um, isang sikat na mall. Ngayon, ang dala ko ay si Choco. May mga video yun guys na i-upload ko na. Pumunta kami sa Poe Park. Sa Poe Park, okay. Pero nung nasa loob kami ng mall, maraming tao na parang, parang sinasabi nila, ay Aspin. Para bang takang-taka sila na ang Aspin ay nasa stroller.
Diba? Hindi ko alam sa ating mga Pinoy kung bakit sobrang pagkakadiscriminate nila sa mga aspin. Sobra nilang para bang feeling nila nakakadiri yung aspin, nakakaano. Tapos pag halimbawa itong si Clover, ay itong si Punggok, yan. Kumpleto sa vaccines yan guys. Mga purga-purga, five in one, eight in one, kung ano-anong eight in one. Pati yan si Clover nga, last na ng eight in one niya mamaya. Pag dinadala ko sa vet, yung mga may dalang pure breed, kunyari yung mga sobrang liliit na aso, mga cute ba, ay takang-taka. Tinititigan nila talaga as in. Tapos hindi pa sila nakukontento. Sasabihin nila, askal. Eh ang sabi ko naman ay aspin. Bakit ko naman sinabing aspin? Kasi pag sinabi mong askal, ibig sabihin nasa kalye yung aso, walang nag-aalaga. Askal nga eh. Pero dahil sa may nag-aalaga sa kanya, ako, aspin, asong Pinoy. Diba? Bakit kailangan mong sasabihin na askal? Sa bagay, sumikat yung team na askal, wala na ako doon kasi opinion niya yun o kaya yun ang naunang naisip niya. Kasi nga, tayong mga Pinoy, mostly, breed lover. Kumbaga, pag hindi pure breed, wala yan. Bantay yan. Ganon. Kaya, buti na lang, nagreklamo talaga itong fur parent ni Yoda. Kasi, kapag hinahayaan natin na ganon, i-discriminate lagi yung mga aspin natin. Eh, saan pa sila pupulutin, guys? Sino na lang ang magmamahal sa kanila kung tayo mismong kapwa nilang tayo Pinoy, sila ay aspin. Kumbaga, sino na lang ang mag-aalaga sa kanila? Sino na lang ang magmamahal sa kanila, di ba? Oh. Eh, samantalang pag inalagaan mo yan mabuti at malinis, sobrang ganda. Katulad ng search nyo guys, si Teo. Oh, sikat na sikat na siya. Dahil nga may, may mga talent naman ang mga aspin guys. Ako nga lang, hindi talaga ako matyaga na magturo. Kontento na ako na inaalagaan ko sila. Ayan, nakasit sila, ganyan. Kapag may treats, marunong silang mag-sit. Pag sinabi kong sit, sit, upo, upo. Ganon. Minsan nga may nagsabi pa sa akin, Inglesin mo, sit. Uy, naku, bakit? Ba't ko pa i-Inglesin? Eh, doon ako sanay sa Tagalog, di ba? Ayan. Clover, nag-exhibition ka na naman, upo. Ganon guys. Kaya sobrang nakakalungkot na mga pangyayari ito. Buti na lamang meron tayong mga taong uh, handang ipagtanggol ang kanilang mga aspins. Yung hindi basta-basta ba nila dapat i-discriminate, i-input sa isip nila na ang asong Pinoy ay aso din na dapat mahalin. May buhay din yan. Tsaka tingnan mo, ang cute naman nila at malilinis kapag naaalagaan mabuti. Tingnan mo nga si Haba, oh. Habang bang, good morning. Good morning! <laughs> O, di ba? Pag sinabi mong good morning yan, mag-good morning yan, lalo pag nasa mood.
Pwede yan sa perya dahil tumatalon yan sa anak ko mula sa baba, papakarga yan, tumatalon lang. Isa pa, isa pang mahabang good morning. Good morning. Good morning, haba. Ay, ay, na-distract na naman. Meron na namang dumaan. Good morning. <laughs> Ayaw na? Alam mong inuuto ka ni mama? Ah, alam daw niyang inuuto ko siya. Ikaw naman, itim. Ito si itim, guys, napakabait nito. Yan. Kahit dagan-daganan mo yan, walang imik yan. Minsan nga yung mga... Tsaka minsan natatakot sila sa asong Pinoy kahit pag dinadala ko sila sa vet. Parang takot na takot yung assistant. Para bang feeling nila mas nangangagat yung asong Pinoy. Hindi, no. Nasa pagpapalaki natin yan sa mga aso. Kung paano natin sila minahal, ganon din ang outcome ng aso. Eh kung palagi natin sasaktan, edi natural, magiging wild yan. So yun lang guys, ang aking mensahe. Paalam sa inyo. Bye-bye na, itim. Pungging, bye-bye!